Ang cybercrime ay ilegal na gawain gamit ang computer o internet, tulad ng pag-hack, pagnanakaw ng data, at online scams. Madalas nitong tinatarget ang personal na impormasyon o pera. Para maiwasan ito, gumamit ng matibay na seguridad at mag-ingat online.
Ang internet ang nagkokonekta sa atin ng higit pa sa dati. Pero sa likod ng bawat pag-click, may panganib. Araw-araw, milyon-milyong buhay ang naapektuhan ng cybercrime. Hindi lamang sa usaping pinansyal, kundi pati sa personal na aspeto.
Naka-receive po ako ng file. Tapos, ang nakalagay po dun sa file, I, I mean sa email, ano po, yung bank account ko daw po, mayroong ano, unauthorized ano, access, yung something suspicious daw po. Tapos, syempre, kinabahan po ako nun. So, pinindot ko po yung link. Tapos, yung sa loob po ng link, ano po siya ay, lalagyan po ng personal information daw nun sa bank account po, gaya po ng password. Ang ginawa ko naman po, nilagay ko po lahat ng details ko about sa bank account. Pagtapos po nun, saglit lang po, nawalan na po ako ng access sa bank account ko. Lahat po hindi ko na po mabuksan. Ang dami ko pa naman pong pera doon. Mga ilang buwan ko pong sahod yun. Grabe po, kakalungkot na pangyayari yun.
Ito si Sebastian. Sa isang iglap, naubos ang laman ng kanyang business account dahil sa phishing scam. Iniwang walang magawa para mabayaran ang kanyang mga empleyado o mapanatili ang kanyang negosyo.
Lahat ng pinaghirapan ko sa loob ng labing limang taon, nawala. Kailangan kong isara ang tindahan, tanggalin ang aking mga tauhan at magsimula ulit sa wala.
Ang cybercrime ay nag-iiwan ng peklat sa mga pamilya, mga pangarap at kinabukasan. Pero kaya nating labanan ito sa pamamagitan ng kamalayan at edukasyon.